Bukod sa paghahatid ng tulong, dagok sa pagbangon ng mga nilindol sa Cebu ang paglipat mula sa mga delikadong lugar. Lalo't mungkahi ng PHIVOLCS gawing no-build zone ang paligid ng mga bitak at sinkhole. May report si Ian Cruz.
Katabi ng Bogo City na epicenter ng lindol, ang bayan ng Tabogon, kung saan may 5 nasawi. 4 sa kanila nakatira sa Barangay Pio na nasa gilid ng bundok. Kabilang sa mga nasawi, ang anak, kapatid at lola ni Jo Marie. Nahugot pa raw ni Jo Marie sa guho ang anak at kapatid na nasawi sa ospital. Ang anak naman niya naputulan ng mga paa.
Sobrang sakit po, sir eh. Sobra talaga po. Hindi ko po talaga kaya po. Pero kakayanin namin po kasi nangyari na po eh.
May isa ring namatay sa Barangay Bili sa bayan ng Borbon. Dahil sa mga sirang estruktura, pahirapan ang paghahatid ng tulong sa mga nilindol. Ang Tabogon Port napuruhan ng husto.
Pa-high tide pa lang pero makikita nyo po may tubig na dito sa kanilang pantalan dito dahil nga po bumaba talaga yung kanilang port matapos nga yung napakalakas na lindol. At napapansin din natin may tubig na dito sa kanilang Coast Guard substation dahil nga po talagang pinapasok na ng tubig itong kanilang port na malaki ang ibinaba dahil sa 6.9 magnitude na lindol.
Limitado ngayon ang pier sa mga cargo ship at mga bangka, kahit ang boardwalk sa Tabogon na pinsala. Tukoy ng Bogo Bay Fault ang nagpalindol sa Cebu noong gabi ng Martes. Ayon sa PHIVOLCS, sa kanilang record, 400 taon nang hindi gumagalaw ang fault.
But with the magnitude 6.9 event, nagpakita ulit sa atin yung Bogo Bay Fault. Walang activity ito for the last since 1600s.
Okay.
And so it means that wala activity for the last 400 years.
Nagmula ito sa dagat pero sa inspeksyon ng PHIVOLCS, kita rin sa lupa ang bitak.
Ang fault na gumalaw kasi ay around 40 to 50 kilometers. So, hindi naman lahat yun magpapakita. Most of it is nasa dagat. Tapos yung tinutukoy nga natin gaano kahaba yung nagpakita dito sa kalupaan.
8 kilometro ang haba ng fault sa mga barangay ng Nailon, Dikit at La Paz sa Bogo City. Sa barangay Nailon, bakas ang malalaking bitak at uka sa sementadong kalsada dahil sa lindol.
As of now, nakapagmapa na po sila ng around 6 kilometers, but a big part of this fault ay nasa dagat. Kaya tinatawag natin yung Bogo Bay Fault kasi ang epicenter ay nasa dagat din.
Kaya rekomendasyon ng PHIVOLCS, gawing buffer zone ang mismong fault at tig 5 metro na magkabilang gilid nito.
Supposedly, hindi tayo magtatayo ng struktura kasi anything built on top of the fault or within the buffer zone kasi wala pa tayong ganun ka engineering intervention when it comes to damages due to ground rupture.
Handa naman daw itong sundin ng mga barangay.
Dapat yung bahay mo can withstand an intensity 8 ground shaking by following yung mga provisions dun sa National Structural Code of the Philippines.
Inirekomenda ring wag nang magtayo sa paligid ng mga sinkhole at iba pang bitak. Ang Mines and Geosciences Bureau nagsusuri na sa buong Cebu kasunod ng mga nakitang butas sa San Remigio, Bogo City at iba pang bayan. Kahit ang Davao City, pinag-iingat ng PHIVOLCS dahil sa Davao City Fault System. 5 active fault ito na kahit isa lang ang gumalaw, 60 barangay ang tatamaan. Mula pa noong 2023, sinimula ng mga otoridad ang pagmamarka sa mga high-risk na lugar dahil dinaraanan ng fault. Gaya sa Barangay Mintal kung saan minarkahan na ng PHIVOLCS o CD11, Davao City RRMO at mga opisyal ng barangay ang gitna ng Barangay Hall at Gymnasium. Sakop ito ng Dacudao Fault na aktibo at malaki raw ang potensyal na gumalaw.
We are very proactive now, very proactive in our activity to identify the fault lines and of course disseminate the informations and preparedness.
Ian Cruz nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Para handa ang lahat kapag may emergency gaya ng lindol o bagyo, isa sa mga pinapayo ng mga eksperto ang pagkakaroon ng survival kit na kakasya ng di bababa sa 3 araw. Ang mga pangunahing dapat meron sa survival kit ay syempre pagkaing madaling ihanda at hindi agad-agad nasisira. Gayon din ang inuming tubig na payo ng American Red Cross ay isang galon kada tao kada araw. Syempre dapat meron ding first aid kit at mga gamot. Paghanda rin ng flashlight, portable radio na baterya o iyong pinipihit para gumana at mga extra battery. Pati cellphone na charger o kaya'y power bank. Mainam ding maghanda ng multi-purpose tool na mala Swiss Army knife na maraming gamit gaya ng panggupit, panghiwa, pambukas ng delata at iba pa. Magbaon din ng emergency blanket at sanitation at personal hygiene items. Para makasiguro rin magdala sa survival kit ng emergency contact information na nakasulat ang sino mang tatawagan o i-email. Pati mga kopya ng mga mahalagang dokumento gaya ng identification, reseta ng gamot, titulo at insurance policy. Magdala rin ng extra cash o pera at physical na mapa. Optional pero mainam na rin maglagay sa survival kit ng whistle o pito, face masks, posporo o lighter, pananggala sa ulan, tuwalya, extra na damit, sombrero at matibay na sapatos.